Sa isang tahimik na baryo sa Laguna, doon nakatira si Libra, isang dalagang twenty-three anyos. Kilala siya sa kanilang lugar bilang mahinhin at masipag. Maganda si Libra, may mahahabang buhok na itim, mapupumay na mata, at maamong mukha na laging may bahid na malungkot na ngiti. Sa likod ng kanyang katahimikan, may tinatago siyang lihim, isang damdaming pilit niyang itinatago, isang pagtingin na hindi niya dapat maramdaman. Pero bago tayo magpatuloy, kung hindi pa kayo nakasubscribe, please subscribe at like na sa aking YouTube channel. Lumaki si Libra sa pangangalaga ng kanyang amahin, si Tito Marco, matapos pumanaw ang kanyang ina noong siya ay sampung taong gulang. Si Marco ay isang kwarenta y singko anyos na mangingisda, matipuno, maasikaso, at may pusong mapagmahal. Sa kabila ng kanyang pagiging mahigpit, ramdam ni Libra ang malalim na malasakit nito sa kanya. Siya ang nagturo kay Libra kung paano lumangoy, magluto, at tumayo sa sariling paa. Ngunit habang tumatagal, unti-unting nagbago ang tinitingnan ni Libra sa kanyang amahin. Ang dating simpleng paghanga ay nauwi sa mas komplikadong damdamin. Hindi niya alam kung paano at kailan nagsimula ito, marahil nang minsang siya ay tabihan ni Marco habang sila'y nagkakape sa harap ng kanilang kubo, o baka noong ipinagtanggol siya nito sa isang lalaking nanliligaw na ayaw ni Marco para sa kanya. "Libra, kung may problema ka, huwag kang mahihiyang lumapit sa akin ha." "Oo tito, salamat," mahina niyang tugon habang pilit na nilalabanan ang pintig ng kanyang puso. Madalas siyang mahuli na nagmamasid kay Marco habang abala ito sa pag-aayos ng lambat. Nakakahali na ang bawat galaw nito, ang tikas ng katawan, ang lalim ng boses kapag tinatawag siya, at ang simpleng mga ngiti na tila para lamang sa kanya. Tuwing gabi, bago matulog, paulit-ulit na sumasagi sa isipan ni Libra ang mga tanong. Ano ba tong nararamdaman ko? Bakit tila ang hirap nitong pigilan? Mali ba na hanggan ko siya ng ganito? Isang gabi, habang payapang natutulog ang buong baryo, lumabas si Libra sa kanilang maliit na balkonahe. Nilalaro ng malamig na hangin ang kanyang buhok. Doon niya binitawan ang isang buntong hininga kasabay ng mabigat na damdamin sa dibdib. Biglang lumabas si Marco, hawak ang isang tasa ng kape. "Di ka pa natutulog. Malamig na Libra. Baka magkasakit ka." Ngumiti lamang si Libra at umiling. "Gusto ko lang pong magpahangin, tito." Saglit na katahimikan ang bumalot sa kanilang dalawa. Sa liwanag ng buwan, nagtagpo ang kanilang mga mata. Sa simpleng titig na iyon, tila may mga salitang nais ipabatid si Libra, ngunit pilit niya ikinubli sa isang pilit na ngiti.
Hindi ito ang tamang panahon. Hindi ito ang tamang damdamin. Ngunit sa kanyang puso, alam niyang hindi magiging madali ang paglaban sa damdamin iyon.